Uh, dito tayo sa Angeles, Pampanga. Yan o, daming hotel dyan. Yan. Uh, dyan sa itong kanto na to. Dyan sa may McDonald. Yan. Mga ano na yan dyan, mga panghangki-pangki na yan dyan. At pagkasapit ng hapon hanggang gabi yan, dyan dami mga pariner dyan. Kagaya yung mga ano natin, ano, mga veterans move. <laughs> Ito veterans move oh. Yan. Dito yan sa Angeles, Pampanga. Yan yung ano, nalimutan ko. Ito Don Guico. Sa Balibago yan, Balibago. Yun yung uh, rotunda doon, no, sa unahan. Yan. Tapos dito tayo. Yan, punta tayo ng ano, Pampanga. Yun, no. Mamaya papasilan ko yung anuhan ng tubo. Yung intusan, yung gilingan ng bili tayo ng molasses doon.
Yung mga ilaw ng bahay. Eh.
Ay, nakuha ko ba yung resibo ng seven eleven? <laughs> Hindi yata. Wala na siya.
Naka-off naman yung
Naka-off. Tapos tinanggal ko yung saksakan nun kasi nakasaksak na.
oh, sinaksak ko yung kanina, chinek ko yun.
Oo. Tinanggal ko five minutes.
Tinanggal mo.
Oo. Tapos wala na naman Erwin sa taas. Pero walang ilaw dun. Hindi ko nailawan yung labas.
Ah. Pero may, may ilaw naman siya.
Hindi man dyan naman sa taas. twenty-four hours naman. Sa mga ano, sa mga senior kailangan kailangan. May T V doon. May ref din.
Wow!
<laughs>
Sana!
Sikat siguro.
Ay.
What? Always running. Sayang. Dito po kami ngayon.
Ah.
Kami po ay dumadaan.
Say hi to my vlog.
Hi to my vlog.
<laughs>
<laughs>
Clark Veteran Cemetery.
Ano yan, kuya? Voice over mo lang?
Ah? Oo.
Voice over mo yan?
Oo.
Ah. Dito di ba yung daddy mo yan?
Yeah.
Ah.
Ah, tugulog, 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 tugulog.
Laki ng Mercedes-Benz dito, no? Lawak. Tapos ito, hindi pa natapos.
Pia, tinatanong ka doon sa may ano, yung lalaki.
Mukhang anak ko pa lang.
Oo, yung mga anak na.
Magiging anak pa lang.
<laughs> Sabi ko, oo.
Patay tayo dyan.
Sabi niya, sabi na, oo nga.
Ah, today si ganyan.
<laughs>
Ganyanan.
Yun nga, yun nga sabi ko. Yung kasama ko sa ano, yung nakabili ng ice. Sabi niya, oo. May, may number ba yun?
Hmm, sana wala.
Single ba yun? Sabi ko, hindi, may sidecar yun. <laughs>
Kainis kami.
Oh, joke lang niya. Pero nagtanong talaga siya sa'yo.
Ayos mga sagutan ah. May
Oh,
Ano?
sidecar.
ito, yung kuya, ano mo yung ano, oh, sasakyan?
Sasakyan, airplane. Airplane.
<laughs>
My God,
<laughs>
Yung airplane daw.
Yan. Tapos i-voice over mo yun. Yan.
sasakyan sa langit.
Sasakyan sa langit.
Oo. Oo, tama, tama.
Airplane ako.
Pero mas mura yung pamasahe niya pag tayo.
Saan? Ah, okay.
Saan? Doon, doon? Doon yung daan?
Dito ba?
O, dali?
Doon?
Mm.
Dadaanan mo yung park nila doon? Yung park doon na malaki?
Hindi, lumagpas na pala tayo.
Yan yung casino, ma'am. Di ba, ma'am?
Roy.
Royce?
Rice
Rice Hotel.
Ah, dito pala, dito pala yung ano, yung relo ni Royce Royal.
Paggabi yan, nagalaw yan.
Rolls Royce.
Ayan, dito pala yung ang relo ni Royce Royal.
Diyan?
Ayan.
Ah, matagal na pala yan. Akala ko bago lang yan.
Royce.
Dami na binago. Orange na siya ngayon. Yan yung lumang Rolls Royce.
Alin? Ah, yun.
Nung unang daan ko dito, ano yan, itim.
Dinagdagan.
Kaya, kasi ma'am, noon pagdaan natin, ma'am, hindi napansin.
Wala din. Yan, yan yung luma.
Ah, ito pala yung dati.
Hmm.
Dinagdag lang pala to. Oo, yun yung nakita ko.
Oh, dito kami dati.
Bago yan doon.
Ito yung dati.
Hmm.
Asan yung, ano yung ba ma'am?
Ganda na before.
Midori? Ano yung ano?
Midori.
Ah, Midori?
Dito sa may playground. Diba? Midori.
three two three.
eight, three two two eight.
Hidden Barge.
twenty,
Yes, sir.
three two two eight.
three two two.
three two two eight.
Diretso nyo lang yan, sir. Pang apat na kanto sa kanan po.
Pangapat na kanto sa kanan.
Sa kanan.
Sige, thank you. three two two eight.
Magkatabi tayo.
Ilang kanto na?
Katabi tayo?
three two two four sina sir.
Una pa lang.
three two two three tayo.
Dalawang pila lang, ma'am? Tatlo?
three two two
Ah, okay. Kakatabihan tayo.
Um,
Ay, salamat. At least malasing ako malapit na.
sina Sir Art.
<laughs> Kailan kailan Sir Art sa atin? <laughs> Diretso. Hindi ko nga alam na si Sir. Gising pa pala si Sir.
Ito na ba?
Saan ba tayo nun? Parang doon tayo nun, no?
three two two eight.
two.
Ano yan? Ano? three two
two eight.
Saan na ba yun? Ah, dito. Dito siguro.
three twenty-two.
Ato.
Hindi.
Sa three three two two pa lang.
Doon, doon pa banda.
Doon pa banda.
Pangapat na, pangatlo pa yan eh.
three twenty-two, twenty-two.
Ito. three two two three one. Oh, ba't ganun?
Doon pa sa E four ata.
Ah, sa E four?
Apo.
Uh,
Ah, oo nga, E four.
di ba kinasal na si Daumisi yung ipor?
F four.
Walang mga number yung ano? Bahay?
Oo.
Meron? three two one three. three two one. Medyo malayo naman. Wala.
Ayun. Yun oh.
Bakit kaya bababa dito ng mga ano?
Yun.
Saan? Mga tao yun. <laughs>
Ayun, ayun, three three two two.
three two two. three two two four.
two four. Yun dati?
Diretso ko.
Wala, punta mo na. Yan
Balik.
two three.
dyan, dyan. three, two, two, two.
Dito?
Ayan, two seven.
Mm-mm. three, two, two,
two eight. Ayun, oh.
Ayun.
Parang ganun pa rin nun.
Taipei oh.
two, two, eight.
Ayan.
Mm-hmm.
Ayan.
Ito na.
Sus!
<laughs> Nagbabalag pa po siya.
Hmm.
Oo nga, oo nga. Yun yun natin.
two, two, three.
Mag-meeting mo, meeting muna tayo. Saka na tayo magbaba-baba.
Pagpapasok ka dito sa Puntana. Yan. Tapos, yun. Ito yung C R, liguan. Yun oh. Yan. Tapos, dito, yan. May mga, dito pa closet. Ito. Na. Yun. Tapos dito, may sarili din C R dito. Yan. Ganda no. Tapos may bolt dyan no. Yan. Ganda. Bahay na bahay eh. Yun. Pasok mo dito. Ito yung pintuan. Ito. May na pintuan. Pagpasok mo, sala. Tapos may aircon. Yan. Tapos may dalawang room. Itong isa, common na C R. Tapos dito may, may room din dito. You know. Yan. Sa room naman nito. Sa amin, driver. Dito. Tapos may C R. C R kami dito. Paliguan din sa driver. Yan o. Yan. Ito.
Lakihan.
Ah,
Di ba?
so yun, yung team presentation, kung sino mananalo mamaya, may binigay na prize si Boss Art.
Depende yan kay Daisy.
Ang judge noon, si Ma'am Kai at saka si Ma'am Tess.
Oo.
Wala lang si Alex, pero dapat nandito siya. So yun, si Ma'am Alex.
Asa ba si Alex? Kasama si Nobita.
Kahit rapist ka, okay lang.
Ba ito?
Ba ito?
Beer na beer. Beer. Papunta ako ngayon ng ano, ng Nueva Ecija, Santo Domingo. Pero dito ako dumaan ng Pampanga, Angeles City. Grabe ang lawak ng mga pa palayan dito. Palayan, tubuhan. Yan. Dito, lawak. Kita nyo naman. Grabing lawak. Lawak ng mga taniman dito sa Nueva Ecija. Walang talong. Puro mga palay. Nandito. Yan. Ang haba nito. Ah, dito tayo sa may ano, ah, La Paz. Sa may La Paz, Tarlac tayo. Papunta tayo ng Nueva Ecija. Ito na sa Nueva Ecija. Gobernador Uy, Umali, Umali. Dito na, pasok na dito sa Nueva Ecija, galing ng Pampanga, Tarlac. Kiwanis, Zaragoza. Yun. Dito. Noon dito kami mga magtambay-tambay dito dati oh. Kung mag-deliver. Ito. Umpisa na ang pinakamalawak na mga taniman ng palay dito sa sentro ng agrikultura ng palay, Nueva Ecija. Yan. So, mga gilid-gilid natin, no. Yan, mga palayan na yan. Grabe, singit na yung mga dambuhalang. Yan, lawak ng mga palayan yan. Gilid-gilid. Ito, mga palayan na yan. Yan. Grabe, lawak ng palayan. Palay. Hindi ng tanim nitong ano. Yung ate, oh, solo niya papunta doon. Lawak. Dito na kami, malapit na kami sa Balok, Santo Domingo, Nueva Ecija. Yan. Go, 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 go. Doon tayo.
Malawak na taniman ng palay dito sa Nueva Ecija. Grabe ang mga farmers dito. Taniman lagi sila ng pakwan. Ayan o. Mga pakwan o. Yan. Mga pakwanan na yan dito. Yan. Yan. Kasi yung mga area na hindi mataniman ng pakwan o ng palay, ay tinataniman nila ng pakwan. Tapos may pak two, pak three, ganyan. Pak four. Yun, mga melon. Yan. Mga tanim nila. Grabe mga farmers dito, hataw. Marami silang crop dito sa Nueva Ecija. Dito na tayo sa Nueva Ecija. Dito napakaganda dito yung ano, uh, sistema nila sa sistema nila sa ano sa pag agrikultura. Yan o. Teka. Nahirapan kasi tayo dahil nagda-drive gano'n. Yan o. Kita nyo yan. Yan, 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 yan o. Yan o. May level ng tubig dyan. Yan, yan. Yan, yan. Kita nyo yung tubig na yan. Yun. Yan ang nagsusupply sa malawak. No, hindi lang yan dito. Yan yung ano nila dito, napakalawak na taniman yan. Yan o. Yan, mga taniman ng ano dyan. Napakalawak. Yan o. So yan yung irrigation nila, no. Napakaganda. Ang galing. Oh. Ang lawak yan. Hindi kayang ubusin yan. No? Ang lawak ng tubig. Ang lawak. Dito sa Nueva Ecija. Yan oh. Ganda. Ganda ng sistema dito sa irrigation. Uh. Magtalungan ka sa gilid niyan.
Siyempre ah.
Ito.
Una, bahala dyan.
Oh. Tulitsan.
Video pa talaga ah.
Ha?
Video pa.
Tama kasi, ano, Dracula. Si Dracula. Ayan. <laughs> Ito. Bilis. Yan.
Jen, Jen, pengang beer. Dapat tumatagay na tayo, Ma'am Aida.
Ito si Rad. Sir.
Ayan.
Sir. Sir.
Asan na yung ampaw ng
Salamat.
Ako rin? O siya, sige.
Papatanggalin natin yan.
Iwa natin.
Or join naman ako dito, dito ako sa likod. Sa likod ako. Sa likod ako para ano.
Doon ka sa ano ha, kasama ka niya, doon kayo sa harapan para maganda ang ilaw.
Anak, mahirapan ka. Yan. Ano ba naman yan?
Hiwain natin. Kailangan.
Yan ang mga natin to.
Kasi, kaya ito. Ito yung king na nawala. King ng Hebro.
Wow!
Di pa nga nakapost, lumayas na.
Very good. Para bang gusto ko pa? More! More!
Bilis.
Di pa nakapost, lumayas na.
Oh.